Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
May iba't ibang layunin ang apat na aklat ng talambuhay ni Hesukristo sa Bagong Tipan. Ang aklat ni Mateo ay nagpapakilala kay Kristo bilang hari ng mga Hudyo. Ang aklat ni Marcos ay nagpapakilala sa kanya bilang isang lingkod. Si Lucas ay may pagpapakilala sa katauhan ni Kristo. Subalit ano naman ang pagpapakilala ni Juan? Iyan ang ating matutunghayan sa pambungad na mensahe para sa aklat ni Juan. Dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at mag-aral ng salita ng Panginoon. Ako po muli si Pastor Dan Abango. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng banal na salita ng Panginoon. Sa pangkalahatang pananaw, ang aklat ng Juan ay isang ebanghelyo na madaling basahin at unawain. Madalas, sinasabi ng mga manunulat na ang aklat ng Juan ay isang simpleng ebanghelyo. Kaya sa pagiging payak ng aklat na ito, madami rin ang nalinlang dahil sa kanilang maling pakahulugan sa bawat nilalaman ng nasabing ebanghelyo. Marami sa talata sa aklat ng Juan ang naisulat sa pang-isahan at dalawahang kataga na nakapaloob lamang sa isang pangungusap. Narito ang isang halimbawa. Basahin natin ang Kabanata 1, talata 11 at 12. Naparito siya sa kanyang bayan, ngunit hindi siya tinanggap ng kanyang mga kababayan, ngunit ang lahat ng nanalig at tumanggap sa kanya ay pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Kung ating pag-aaralang mabuti, wala tayong makikitang kahirapan sa mga salitang ginamit sa Ebanghelyo ng Juan. Subalit, kung pag-aaralan natin ito sa kanyang kabuuan, masasabi ko na tayo ay magsasaliksik ng isang malalim na ebanghelyo mula sa panulat ni Juan. Katulad na lamang ng katagang kanyang ginamit sa Kabanata 14, talata 20.
Malalaman ninyo sa araw na iyon na ako'y sumasa Ama, kayo'y sumasa akin, at ako'y sumasa inyo. Paano nating madaling maunawaan ang ganitong kataga? Samantalang kung ating bibigyan ng pansin, ang katagang ito'y naglalaman ng isang pangatnig, dalawang pang-ukol, at apat na panghalip. Para sa atin, madaling ipaliwanag ang mga ito, lalo na kung iisa-isahin. Subalit, kung ating ipapaliwanag sa iisang kahulugan lamang, tayo'y labis na mahihirapan. Dahil walang sino man ang makapagbibigay ng malalim na kahulugan sa katagang nabanggit. Maaaring alam ng iba sa atin na ang ibig sabihin ng katagang kayo'y sumasa akin ay may kinalaman sa kaligtasan at ang katagang ako'y sumasa inyo ay tumutukoy naman sa pagiging ganap natin kay Kristo. Maliban dito, mahihirapan tayong magbigay pa ng mas malalim na kahulugan sa talatang ating binasa. Tunay na payak ang mga ginamit na pangungusap at salita sa Ebanghelyo ayon kay Juan. Subalit ito'y naglalaman ng malalim na kapaliwanagan at kapahayagan. Katulad ng sinabi ng manunulat na si Jerome, ang Ebanghelyo ayon kay Juan ay kinapapalooban ng isang malalim at banal na misteryo. Mas higit naman ang sinabi ni Dr. A.T. Pierson, ang Ebanghelyo ayon kay Juan ay ang umabot at humipo sa puso ng Diyos. Bagamat tinuturing nga na payak ang Ebanghelyo ayon kay Juan, hindi naman sinasang-ayunan ng marami na si Juan ang sumulat ng buong aklat. Katulad na lamang ng isang liberal na paaralan sa Germany na ang pangalan ay The Bayer Tübingen School. Sa nakalipas na ilang taon, ang paaralang ito'y nagsimulang batikusin ang Ebanghelyo ayon kay Juan. Hindi sila naniniwala na si Juan ang sumulat ng kabuuan ng Ebanghelyo. Mayroon silang mga pinagkuhanan ng basihan upang kanilang pabulaanan na hindi si Juan ang sumulat ng kabuuan ng Ebanghelyo ng Juan. Isa sa dahilan kung bakit hindi pinaniniwalaan na si Juan ang sumulat ng aklat ay dahil kay Papias. Ayon sa kanila, hindi daw binanggit ni Papias kahit minsan lamang sa pag-aaral sa aklat ng Juan na si Apostol Juan ang sumulat nito. Subalit, ayon naman sa isang German na tagapagturo ng Biblia na siyang nakatuklas ng Codex Sinaiticus na siya nating pinakamahusay na basihan sa pagsasalin ng Lumang Tipan na matatagpuan sa monasteryo ng St. Catherine Peninsula, Minsan siya'y nagsasaliksik sa silid aklatan ng Vatican nang kanyang mapansin ang lumang sipi ng aklat na may patnugot ni Papias. Nabasa niya sa aklat na ito na tiniyak ni Papias na si Apostol Juan nga ang sumulat ng Ebanghelyo ayon kay Juan. Ganito rin naman ang paniniwala ng isa sa mga ama ng unang iglesia na si Clement ng Alexandria. Nabuhay noong ika-2 siglo ng muling pagkabuhay ni Jesus. Sinabi niya na si Apostol Juan ay nahimok ng mga kaibigan at ng banal na espiritu upang sumulat ng isang ebanghelyo na magpapatunay ng pagkadiyos ni Kristo. Ako'y naniniwala na ang tinutukoy ni Clement ng Alexandria ay ang ebanghelyo ayon kay Juan na naglalarawan at nagpapatunay ng pagkadiyos ni Kristo. Patuloy din naman akong naninindigan na si Apostol Juan ang sumulat sa kabuuan ng Ebanghelyo ayon kay Juan. Ganoon pa man, ang pinakamahalagang layunin sa pag-aaral ng aklat na ito ay ang masagot ang katanungang bakit isinulat ni Juan ang ikaapat na Ebanghelyo ng Mabuting Balita. Ito ang ikaapat at huling aklat sa apat na Ebanghelyo. Isinulat noong ika-100 siglo pagkatapos ng muling pagkabuhay ni Jesus at sa panahong ito ay patay na ang mga apostol. Nag-iisa na lamang si Apostol Juan na nananatiling buhay sa 12 apostol sa panahon na iyon. Ngayon, maraming manunulat ang nagbigay ng dahilan kung bakit naisulat ang Ebanghelyo ayon kay Juan. Ito ay sa kadahilanang nais nilang masagot ang layunin ng pagkakasulat ng nasabing aklat. May mga nagsasabing ang aklat ng Juan ay nasulat upang pabulaanan ang katuruan ng Gnostisismo. Ang Gnostisismo ay nagtuturo na si Jesus ay Diyos, subalit hindi siya naging tao. Sinasabi nila na hindi literal na nakita ng mga apostol si Jesus. Sa halip, ito'y sa isipan lamang ng mga apostol. Maging si Irenaeus ay naniniwala na ang layunin at dahilan ng pagkasulat ng Ebanghelyo ayon kay Juan ay upang pabulaanan ang katuruang Gnostisismo. Subalit si Tholuck na isa ring manunulat at dalubhasa sa pag-aaral ng Biblia ang nagsabi na ang aklat ng Juan ay naisulat hindi upang gawing isang sentro ng pagtatalo sa usapin sa katanungan kung bakit ito naisulat, At hindi layunin ng aklat na ito na tugunan ang bawat usapin na ikinakabit dito. Sinabi ng isang manunulat na nagngangalang Hase na hindi isinulat ang aklat ng Juan upang gawing pantakip sa isang malaki at bakanteng siwang o butas. Sa aking paniniwala, ang tangi lamang layunin kung bakit naisulat ang Ebanghelyo ayon kay Juan ay dahil sa pakiusap ng Iglesyang Kristiyano sa panahon na sumulat si Apostol Juan ng isa pang ebanghelyo na magbibigay kaibahan sa pagpapakilala kay Jesus ng naunang tatlong ebanghelyo tulad ng Mateo, Marcos at Lucas. Isang uri ng ebanghelyo na mas malalim na tinatalakay ang espiritual na bahagi ng persona ni Kristo at ito'y ang kanyang pagkadiyos. Ang ganitong ebanghelyo ay higit na makapagpapalalim at makapagpapalago ng kanilang pananampalataya. Ito rin ang sinabi ni Saint Augustine na isa sa tinuturing na banal na mga naunang iglesia. Ganito ang kanyang sinabi. Isinulat ni Apostol Juan ang ikaapat na aklat ng Bagong Tipan. Kung ikukumpara sa taas ng lipad ng isang agila, ang pangunawa ni Apostol Juan sa malalim na espiritual na bagay ay masasabing hindi niya magagawang sumulat ng isang aklat na malalim at mayaman sa espiritual na mga bagay. Ganoon pa man, naisulat niya sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na espiritu ang isang aklat sa Bagong Tipan na may pinakamataas na pagpapahalaga sa espiritual na bagay. Ninais niyang ang bawat makababasa ng aklat na ito ay matulad sa isang agila na may kakayahang lumipad ng mataas sa kanilang espiritual na buhay. Ang kasulatang ito'y mababasa natin sa aklat na isinulat ni Gregory na may pinamagatang Key to the Gospels. Sa madaling salita, kung ating sisimulang pag-aralan ang Ebanghelyo ayon kay Juan, makikita natin na hindi niya layuning dalhin lamang tayo sa bayan ng Bethlehem kung saan isinilang ang Panginoong Hesus. Dahil hindi tayo lalago sa ating espiritual na buhay kung ang ating gagawin ay umawit lamang ng umawit ng O Little Town of Bethlehem. Marami sa atin na ganito lamang ang pananaw sa persona ng Panginoong Hesus.
Para sa kanila, si Jesus ay nananatiling sanggol na nasa sabsaban. Kaya maging ang kanilang pananampalataya ay nananatili ring sanggol. Nais ni Apostol Juan na tayo'y lumago bilang mga mananampalataya. Kaya sa ating pag-aaral sa Ebanghelyo ayon kay Juan, dadalhin niya tayo sa isang tahimik na pasilyo tungo sa buhay na walang hanggan, sa isang pasimulang walang hangganan. Ipakikilala niya sa atin ang berbo, ang salita na siyang pasimula at siyang katapusan. At sa pamamagitan niya, ang lahat ng bagay ay nalikha. Ganito ang mababasa natin sa Kabanata 1, talata 3. Sa pamamagitan niya, nalikha ang lahat ng bagay at walang anumang bagay na nalikha nang hindi sa pamamagitan niya. At sa talatang 14 ay ganito naman ang kanyang sinabi, Naging tao ang salita at siya'y nanirahan sa piling natin. Nakita natin ang kanyang kapangyarihan at kadakilaan, puspos ng pag-ibig at katapatan. Tinanggap niya mula sa Ama ang kapangyarihan at kadakilaang ito bilang bugtong na anak. Bagamat ito ang katotohanang inihahayag sa Ebanghelyo ayon kay Juan, marami pa rin ang hindi maniniwala at tatanggap sa katotohanan ito. Katulad na lamang ng mga dalubhasa at intelihenteng mga Griego na sinulatan ni Lucas. Kapag sila ang nakarinig ng katotohanan ito, tiyak na ikaw ay pipigilan nila sa pagsasalita o di kaya'y hindi papansinin ang iyong sinasabi. Salamat at hindi sa mga ganitong uri ng pag-iisip isinulat ni Apostol Juan ang Ebanghelyo. Dahil ang mga taong ito ay hindi naniniwala sa mga hindi nakikita. Ang kanilang tinatangkilik ay ang pilosopiyang makita muna bago maniwala. Kaya malinaw na hindi nila paniniwalaan si Apostol Juan, lalo na ng kanyang sabihin sa Kabanatang 1, talatang 18 ang ganito, Kailanmay walang nakakita sa Diyos, subalit ipinakilala siya ng bugtong na anak. Siya'y Diyos na lubos na minamahal ng Ama. Ang ibig sabihin ng ipinakilala siya ng anak ay ang paghahayag niya sa kabanalan ng Ama na nananahan sa Kanya. Ipinakilala ng Panginoong Hesus ang Ama sa liwanag upang makita siya at makilala ng lahat. Sa ganoon, mapapagtibay ang katotohanan na si Jesus bilang pasimula ay nagmula sa magpasawalang hanggan.
Kung atin namang ihahambing ang Ebanghelyo ayon kay Juan sa Ebanghelyo ayon kay Lucas, masasabi na ang aklat ng Lucas ay isinulat sa pamamagitan ng isang masalimuot at maayos na pagsasaliksik ng mga kasulatan. Bagamat kakaiba ang pamamaraan ni Juan sa pagkakasulat ng kanyang aklat, masasabi pa rin na ang Ebanghelyo ayon kay Juan at Lucas ay magkatulad ang pangwakas na katotohanang inilahad. Ito'y ang kagalakan at pagpupuri sa Diyos dahil sa kaligtasang ipinagkaloob niya sa lahat ng naniwala sa kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus. Kaya malinaw na ang aklat ng Juan ay nauukol para sa mga mananampalataya. Sa mga mananampalatayang nais na lumago at lumalim sa kanilang relasyon, mananampalataya at kaalaman sa tunay na Diyos. At sa sinumang mananampalataya na babasa at mag-aaral ng Ebanghelyo ayon kay Juan ay tiyak na makasusumpong ng hindi malirip na kaligayahan dahil sa liwanag na kanyang nasumpungan sa aklat na ito. Tunay na ang aklat ng Juan ay para lamang sa mga mananampalataya, lalo na kung ating pagbabasihan ang Kabanata 13 hanggang 17. Masasabi mong ang mga kabanatang ito'y naukol lamang para sa mananampalataya at hindi para sa mga taong walang ganap na pagkakilala kay Jesus. Dahil sa mga kabanatang mababasa natin ang paghahayag ni Jesus ng kanyang sarili sa kanyang mga alagad na makapagpapalago sa kanilang pananampalataya, ay wala isa man sa naunang tatlong aklat sa Bagong Tipan ang nagbigay sa atin ng talang ito. Bakit? Dahil sila'y mga ebanghelista na pinahayag si Jesus bilang tagapagligtas ng sanlibutan. Maaaring tanungin natin, hindi ba ganoon din si Apostol Juan? Ang aking sagot ay oo. Subalit ang sentrong layunin ng kanyang sulat ay para sa paglagong espiritual ng mga mananampalataya. Ganoon din naman, mas nagbigay ng malawak na paglalarawan si Juan sa kaganapan ng muling pagkabuhay ni Jesus kung ihahambing sa lahat ng sumulat ng aklat sa Bagong Tipan. At ito'y napatunayan ng sabihin ni Pablo sa mga mananampalataya ang pangungusap na ito. Bagamat dati na nating kilala si Kristo sa laman, hindi na natin kinikilala sa ganoong kaparaanan ngayon.
Sa halip, kilala natin siya bilang isang Kristong namuhay na magmuli. Sa ganitong kadahilanan, sinikap ni Apostol Juan na ipahayag ang mga kaganapan ng muling pagkabuhay ni Jesus. At ito'y sa pamamagitan ng 7 pangyayari sa Kabanata ika-20, pagkatapos ng muling pagkabuhay ni Jesus. Narito at isa-isahin natin ang mga kaganapang may kinalaman sa muling pagkabuhay ni Jesus. Una, nang siya'y magpakita kay Maria Magdalena sa halamanan. Ikalawa, sa mga alagad sa silid na kanilang pinagtitipunan. Ikatlo, kay Tomas at sa mga alagad. Ang tatlong pangyayaring ito ay naitala sa Kabanata ika-20. Ang ikaapat naman ay ang kanyang pagpapakita sa mga alagad niyang nangingisda sa lawa ng Galilea. Sa pagkakataong ito, tinawag at tinanong niya sila ng ganito, "May nahuli na ba kayong isda?" Ito'y mababasa natin sa Kabanata ika-21. Pagkatapos muling nagpakita si Jesus sa mga alagad sa lawa ng Tiberias. Ganito ang pangyayari. Magkakasama sina Simon Pedro, Tomas na tinaguriang kambal, Nathaniel na taga Galilea, ang mga anak ni Zebedee at dalawa pang alagad. Sinabi sa kanila ni Simon Pedro, "Mangingisda ako, sasama kami," wika nila. Umalis sila at lumulan sa bangka, subalit walang nahuli ng gabing iyon. Nang magbubukang liwayway na, tumayo si Jesus sa pangpang, subalit hindi siya nakilala ng mga alagad. Sinabi niya, "Mga anak, mayroon na ba kayong huli?" "Wala po," tugon nila. Ako'y naniniwala na darating ang araw, ako at ikaw ay tatanungin din ng Panginoong Hesus kung tayo'y may nahuling mga isda upang ipakita sa atin ang katotohanan na sa pamamagitan lamang ng pagsunod natin sa kanyang mga tagubilin at salita, doon lamang makahuhuli ng espiritual na isda. Gayon din naman, sa Kabanata ika-21, ipinakita ang tunay na basihan at pundasyon ng pagsunod at paglilingkod kay Jesus. Ito'y sa pamamagitan ng ating pag-ibig sa Kanya. Katulad ng katanungan niya kay Pedro, "Pedro, iniibig mo ba ako?" Ito ang kanyang itinatanong sa atin sa tuwina. Mahal ba natin siya? Kung mahal natin si Jesus, paglingkuran natin siya ng buong puso. Ako'y naniniwala na iyon lamang mga mananampalatayang may tunay na pag-ibig kay Kristo ang siyang makapaglilingkod ng may katapatan sa Kanya.
Ito ang pag-aaralan natin sa kabuuan ng Ebanghelyo ayon kay Juan. Ang matutunan nating mahalin at paglingkuran ng buong puso ang Diyos.
Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan, ay pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan 3:16 ay ganito, "Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan." Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan, sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya, at ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo, kaibigan, sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan.
Sumainyo ang kanyang pagpapala. Manalangin po tayo. O Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpupuri, nagpapasalamat at masaya sa panibagong araw na ito na ipinagkaloob mo po sa amin upang makapag-aral at matuto ng iyong salita. Marami pong salamat. Muli ito ay nagbigay sa amin ng tibay ng aming pananampalataya sa iyo. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.